Respeto ang kailangan. Sabi nila, pantay-pantay lang lahat ng tao. Pero bakit may diskriminasyon? Bakit may minamaliit pa rin dahil sa kasarian? Bakit hindi pa rin matanggap ang mga LGBT? Yung mga tomboy at bakla, bakit patuloy pa rin inaapi? Kailan kaya matitigil ang diskriminasyon sa mundo? Pwede naman balance lang ang pagtingin sa tao.
Ako'y sinilang na may pangalan, kasabay ng tanong, ano ba ang aking tunay? Sa mundong mahilig maglagay ng hangganan, babae o lalaki, yan lang ang pagpipilian.
Bakit hindi tayo bigyan ng kalayaan?
Na puno ng batas,
Mahigpit na pinagbabawalan, tayong iba ang nararamdaman.
Ganito ba talaga sa mundo
nating tinatapakan? Puro sarili nararamdaman.
Sabi nila, babae at lalaki lamang ang pwedeng magkatuluyan. Paano naman kami na may ibang nais at gustong patunayan? Bakit kailangan kami panghawakan? Mga matang nagtatanong, pusong nag-aalala.